At gaya po ng nabanggit ko kanina, isa po ang swimming sa pinakamadaling panlaban sa init. Abay, sa isang resort sa Bulacan ay talaga namang malalamigan kayo. Ang tubig kasi dito, literal na nagyeyelo. Makitampisaw po tayo kasama si Mon Gualvez. Good morning sa iyo, Mon.
Isang mainit na umaga sa ating lahat, mga kapatid. Kita niyo naman, maapoy-apoy pa. Pero kung sila ay hot na hot ang performance, ako naman cold na cold ang feeling. Paano ba naman? Kita nyo, literal na nakaupo ako sa bloke-blokeng yelo, mga kapatid. Ito, ganito kalalaki yung bloke ng yelo. At ito nga yung pakulo nitong isang resort sa Bulacan, itong Hidden Resort Hotel and uh, Hidden Sanctuary Hotel and Resort dito po yan sa Marilao, Bulacan. At this summer, sinimulan nitong kanilang uh, pakulo na may bloke-bloke ng yelo sa kanilang ice wave pool. Kaya naman talagang mag-e-enjoy at magiging cool na cool ang inyong summer season. Paano ba naman? Nasa thirty to fifty ah, mahigit o nasa fifty bloke ng yelo ang kasama nyong maliligo dito sa ice wave pool. Eto mga kapatid, ah, syempre nag-research naman tayo kahit paano. Merong benefits yung pagligo sa mga ice cold water, gaya na lamang ng pag-boost sa immune system. At syempre yung blood circulation mas magiging maayos at nape-prevent daw nito o naiiwasan nito ang pagkakaroon ng sakit na stroke. Pero syempre yung sobrang pagligo din sa malamig na tubig ay meron din naman yan negative effect. At ito nga, tulad na lang yan yung muscle cramp, dahil pag sobrang lamig, di ba? O kaya nakakadagdag din yung hyperventilation o yung nahihirapan maghinga, pati na rin yung hypothermia, yung panginginig, sobrang panginginig, sobrang lamig. Gaya nitong pag-upo ko, para naman hid na yung puwet ko dito. Pero syempre alamin natin kung bakit ba nila naisipan itong pagkakaroon ng mga bloke-bloke ng yelo. Makakasama si Ma'am Regina Lucas. Ma'am, good morning. Ang operations manager po nitong Hidden Sanctuary. Ma'am, bakit nyo naman naisipan maglagay talaga ng mga bloke-bloke ng yelo kasama ng pool?
Yes, kasi naisipan namin magkaroon ng kakaiba naman this summer sa sobrang init ngayon sa Pilipinas.
Saktong-sakto.
Yes po.
O kasi ngayon, El Nino pa eh, no? Pero eto ba, tuwing kailan lang po merong mga bloke-bloke ng yelo na ganyan?
Every day po kami, every two P M. So may ice, may ice blocks and ice tubes kami ano, during our wave. And then sa gabi naman, eh, ah, Saturday, every Saturday nights, meron din kami.
Ah, pero may certain time lang pala siya talaga.
Yes po, every ten P M.
Okay. Pero may nakita ako bukod sa mga bloke-bloke ng yelo, meron din daw mga ice tube kayong nilalagay.
Yes sir, yes sir, opo.
Ang lamig! Oo.
Para naman ma- lalong lumamig at saka para iba namang ano, iba naman yung source nung ano, nung ice na lalabas.
Yes, oo. Pero ito concern ko lang, mama, kasi syempre, dahil bloke-bloke ng yelo nakikita natin, paano naman yung safety ng mga guests natin?
Ah, okay. Very safe naman kasi bago namin i bago i- ibaba yung mga ice, ah, blo- ice blocks, uh, we see to it na malayo sila doon sa area. And then saka lang kami naglalabas ng mga yelo.
Ah, o saka, paano? Mamaya kasi di ba, dahil bloke. Oo, baka ma- mabukulan.
Impact, oo, yung impact ng
Wala bang ano?
Wala naman kasi malayo sila sa area, oo.
Wala naman. Ah, okay. Talagang gusto nyo lang mal- malamigan sila.
Malapit, oo. Yes.
Pero pwede ba nilang lapitan yung yelo? Gaya ng ginawa ko, inupuan ko yung yelo. Pwede ba nila yakapin yung yelo?
Yes, pwede nilang yakapin, pwede nilang ano, wag lang dalhin paalis ng ano, wave pool para mag-enjoy, tama.
<laughs> Tunaw na yan. <laughs> Pero, oh ma'am, other pakulo lang. Mukhang napansin namin bukod sa mga, kanina may fire dancers pa kayo. Kasama rin yan sa, sa performance talaga habang nag-wave pool talaga dito.
Yes, we have, oo.
Ano pa? Ano pa yung mga performances natin?
Yes, tama yun. Meron kaming, meron kaming, ah, fire dancers, meron kaming mga cosplayers, oo, and then meron kaming ano, mob dancers also, oo.
Oo, eh, kita mo yung cosplayer nyo. Talaga meron pang Star Wars, may anime, yung iba napadaan lang. Okay. <laughs> Pero how much po ma'am, yung entrance fee naman natin dito sa inyong ice pool, ice wave pool? <laughs>
Very affordable kasi one hundred fifty lang sa ano, one hundred fifty sa adult and then one hundred for kids below four feet ang height for day swimming. Sa night swimming naman, one hundred eighty and one thirty.
Nako, saktong-sakto. Sige ma'am, maraming maraming salamat po Ma'am Regina. Thank you. Ang cool ng inyong pakulo, talagang literal na cool. <laughs> Thank you ma'am. Ayan mga kapatid ha, kita nyo naman. Talagang kung naghahanap kayo ng talagang literal na pampalamig ngayong summer season, especially ngayong weekend, pwede nyo pasyalan itong Hidden Sanctuary Hotel and Resort na kasama nyo maliligo ang mga bloke-bloke ng yelo. At yan muna pila collection ng Mobile Singko. Balik sa'yo sa studio, Miss Cheryl.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.